Oh, mga boss, kakapasok lang na balita. May nag-file na naman ng kaso laban sa akin. Kaya pinapatawag ako sa NBI para sa investigation ng cyber libel na final against me. Pangalawang cyber libel na to, mga boss, na kinaso laban sa akin. Eh, putang ina, kita nyo sa likod ko, oh. Nasa ilog ako, mga boss. Ang tahimik dito, oh, eh, nag-ingay ako tuloy bigla. Kasi tong mga putang inang politiko na to, mga balat sibuyas. Ayaw nila na may kritiko na may pumupuna sa kagaguhan nila. Kaya ayan, nag-file na naman ng cyber libel. Para ano? Para mang-intimidate, manakot at patahimikin ako. Eh ano bang hindi malinaw? Kayo mga politiko kayo, ano bang hindi malinaw sa sinasabi ko? Kahit ilang kaso pa yang i-file nyo, kahit saang korte nyo pa yan idala, haharapin ko yan at sasagutin ko yan personally. Kasi hindi ako takot sa inyo. At tinitindigan ko na hindi dapat tayo matakot, tayong mga ordinaryo, tayong mga manggagawa, hindi dapat matakot sa mga public officials, lalong-lalo na sa mga public servant na yan. Kaya nga public servant tawag sa inyo eh. 'Di ba? Nakasulat mismo sa konstitusyon, public office is a public trust. Dapat di kayo balat sibuyas at di kayo allergic sa sinasabi ng mga mamamayan, yung mga constituents nyo. Kayong mga politiko kayo, alam nyo kung ano mas magandang gawin kaysa magsampa ng kaso? Gawin nyo yung trabaho nyo ng maayos at huwag kayong mga kupal. Patunayan ninyo na deserving kayo na tawaging public servant. Hirap sa inyo eh, pag may pumupuna sa inyo, sasampahan nyo ng kaso. Kaya mga boss, putang ina, hearing na naman to, laban na naman to. Pero tandaan nyo, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, haharapin natin tong kaso na to at ipapanalo natin to para isampal sa muka ng mga politikong yan, hindi habang buhay, takot ang mamamayan sa inyo. O sige mga boss, ahon na muna ako mula sa ilog na to. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta sa platform na to. Laban lang tayo.